Angelica Panganiban binigyan ng pa-surprise bridal shower ng The Ivy Clinic. At ang super ganda niya at bagay ang kanyang kasuotan.
Grabe, may ganito talaga.
Dumating sa clinic si Angelica Panganiban kasama ang mga kaibigan para sana magpa-skincare dahil sa nalalapit nitong pangalawang kasal.
Oh my God! Oh my God! Wow!
Magpapakasal muli sa pangalawang pagkakataon sina Angelica at ang asawang si Greg Homan dito sa Pilipinas.
Wow! Ang ganda-ganda naman nito. Thank you so much. Bawal umiyak. Girl ka dyan, ma.
Una nang ikinasal ang dalawa sa Los Angeles noong nakaraang taon bago mag twenty twenty-four. Ikinasal sila December thirty-one, twenty twenty-three.
Bawal umiyak. May program? May program. May program. May upuan pa ganito eh.
Dinadaluhan lang noon ng mga ilang malalapit na kamag-anak at kaibigan ang kanilang kasal sa Los Angeles.
Ang ganda naman. So gorgeous! Hello! My friend!
At ngayon dahil magpapakasal sila ulit dito na sa Pilipinas, siguradong marami nang makaka-attend ng naturang kasalan.
Dok, minsan pag wala ka, ibigay mo na sa akin yung mga
Gorgeous! Perfect. The gorgeous bride. We're part of yourself.
Yes.
Planong gaganapin ang kanilang kasal sa Lamar, Siargao Island.
Ay, maiiyakin mo na naman ako. Thank you. Ano ba yun?
Nagpapasalamat si Angelica at Doktora Ivy sa gumawa ng magandang setup para sa pa-bridal shower nila kay Angelica.
Kids for doing this.
Thank you, kids.
Thanks, kids.
Gusto mong ano, mabilisan sa <laughs> Saturday?
<laughs> Pwede rin. Baka ano, kaya mo.
Nagkaroon naman sila ng konting palaro sa loob ng clinic. Ito ay ang question and answer portion. Super happy si Angelica at excited na sa kanyang pangalawang kasal soon.
Talaga.
Hey! How's a girl like you?
Shy!
Nagkaroon naman sila ng group picture kasama ang nanay ni Angelica at mga kaibigan nito.
Bitbit ni Angelica ang kanyang bouquet habang naglalakad sa hallway ng clinic.
Sabi ko talaga, so wala ng tao. Ako na naman po ang nagsara ng I V Clinic. <laughs> Hindi na po ito bago sa atin. So,
Dahil papauwi na siya, hindi niya nakakalimutang magpasalamat sa The I V Clinic.
enjoy kayo dahil sobrang nag-enjoy kami. Thank you so much. <laughs> Mamimiss ko maging I V bride.